Hello A'TINs! Welcome back to my channel. Tapos na ang issue, humupa na ang bagyo sa pagitan ng B G Y O at ilang P-pop artist, lalo na ang S B nineteen. Subalit, ang fans, ang A'TINs ay naglabas ng opinyon, komento at suhestyon at ng uh, hinaing din patungkol sa issue ng S B nineteen at ibang P-pop artist, lalo na ang B G Y O. Sinabi ng isang A'TINs doon na post sa Facebook na talagang uh, mahal na mahal nila ang S B nineteen, ina-admire nila, ina-inspire nila dahil nagsimula sa wala, sa humble beginning, ngayon sumikat, natupad ang pangarap at uh, nakatulong sa pamilya at nagpasaya ng mga fans. Yan nga ang post niya at ito nababasa ninyo. So far, tama lahat ito. Tama ang lahat ng sinabi niya tungkol sa S B nineteen dahil sila ay humahanga at bumilib sa success ng S B nineteen simula sa wala at naging successful hindi lang sa Pilipinas kundi sa buong mundo. Isipin nyo, halos lahat ng concert sa Amerika, Canada at ibang panig ng mundo ay sold out. Ito nga ang upcoming show nila, parte sa pagtatag nilang concert ay ang sa Japan. Japan concert nila this April. Ang ganda ng sinabi ng fan na to, pinost niya sa Facebook about sa S B nineteen. May sense, may mensahe, may mapupulot kang aral, at uh, ito pa ang pinakamaganda. Yung linyang sinabi niya, kahit ang taas ng lipad ng S B nineteen, kahit nasa tugatog na sila ng tagumpay, still yung paa nila nakapatong sa lupa. They're always grounded even though they're keeping, they're keep high. They're uh, always fly in the high sa kanilang tagumpay dahil sila ay nagsumikap at uh, yun nga guys, still nakapatong pa rin. They are still grounded. Pinakamalakas, pinaka-powerful na sinabi at pinost ng fan for S B nineteen na kahit anong uh, lipad nila ay nakapatong pa rin, nakatapak pa rin ang paa sa lupa, which is very, very, very important at uh, very significant at magandang mensahe sa mga nangangarap maging isang artista o singer sa Pilipinas at sa buong mundo.